Hello everyone! Ayan, nagbabalik na naman ang inyong Inday. Ayan, for today's video, pag-uusapan natin ang patungkol sa F2F o yung tinatawag nilang follow to follow. Ano nga ba ang ibig sabihin ng follow to follow? So, ang follow to follow, mga kaibigan, ito po yung isang technique para magpadami ng ating bahay or ng ating followers. Ang sinasabi na follow to follow, ibig sabihin, magpa-follow ka tapos re-resbakan ka or ifa-follow back ka ng iyong pina-follow. Ito ay kadalasan na matatagpuan natin ang follow to follow sa mga napopromote ng mga bahay, especially sa mga small content creator na kagaya ko, yung mga nagsisimula pa lamang na gusto agad umangat ang kanilang mga bahay. At ang gusto talaga nila ay makaabot kaagad ng 5,000 followers para daw ma-meet na agad nila ang mga hinihingi ni Lolo Meta. Alam nyo ba, sa pag-follow to follow ay talaga namang napakabilis talaga na magpalaki ng kanilang mga bahay o ating mga bahay. Sa mga bagong nag-uumpisa pa lang sa pagba-vlog, talagang pag umabot na sila ng 1,000 followers, talagang napakasaya talaga nila dahil nga sa kanilang pag-follow to follow. Imagine, in one week, aabot ka na agad ng 1,000 followers. Sana all. Pero ano nga ba ang maidudulot ng isang follow to follow? Ito ang mabilisang paraan upang makamit mo kaagad ang followers na hinihingi ni Meta. Pero ang follow to follow ay hindi po talaga pala maganda sa mga katulad nating mga content creator na nag-uumpisa pa lamang. Alam nyo ba ang dahilan kung bakit hindi nga pala maganda itong follow to follow? Ipaano ba naman kasi sa dami ng followers mo, kung meron kang 10,000 followers tapos nag-upload ka lagi ng mga video, napakahirap mong umabot ng 100 views. Minsan na nga lang i-50 pa ang ating mga views at napakasaya na nga natin pag umabot ito ng 100 views. Kung iisipin natin, we have 1,000 of followers but we have only 100 views. Paano nangyari yun? Alam nyo ba, mga kapwa ko content creator, na ang followers natin na mula sa follow to follow ay hindi po talaga pala makakatulong sa ating paglago ng ating mga video? Kasi hanggang sa pag-follow lang talaga yan sila, hindi nila babalikan ang bahay mo para lang manood ng mga videos mo. O di ba ang saklap? Minsan napapaisip na rin ako, bakit kaya, saan kaya napunta ang aking 14,000 o 13,000 followers? Tapos meron lang akong 100 views. Masaya na nga ako pag nakapag 100 views ako eh. Kahit pa nakikipag-engage ka, kasi yung mga ini-engage mo, hindi naman habang buhay na mag engage din sa'yo. Kaya mula nung napapaisip ako, sabi ko sa sarili ko na mag-upload na lang ako na mag-upload, kung sino magpa-follow sa akin, yun na lang talaga ang ifa-follow ko. Dahil ang tunay na supporters, hindi po talaga yan matatagpuan sa ating mga followers. At ang Consistent uploading video daw po talaga ang sikreto para daw dumami ang ating followers, kaya ito sinubukan ko. Kayo ba, ano po ba ang inyong nagiging karanasan sa pakikipag F2F? Kung ito ba ay maganda sa inyong mga channel o inyong mga page or hindi po ito nagbibigay ng magandang improvement? Comment po kayo kung kayo ba ay nasisiyahan sa F2F at mag-comment kayo kung hindi naman kayo nasisiyahan sa pakikipag F2F. At hanggang sa muli nating pakikita, samantalang ako po'y pala'y magpapasalamat muna bago ako mamamaalam dito sa ating video. Maraming salamat po pala sa walang sawang sumusuporta sa akin kahit hindi nyo ako kilala. Syempre sinusuportahan nyo ako. Kaya ako, sisikapin ko mag-upload lagi kahit na walang kwentang video para sa inyo. Kaya sa mga supporters ko, mabuhay po kayo lahat. God bless po at maraming salamat. Bye-bye!